So guys, good morning. Gigising lang natin. So release tayo ng mga YB natin. 2 days na kasi hindi nag-re-release to.
So ayan mga katoyo, kita nyo naman, buksan na natin yung release natin. At syempre meron din lock sa loob yan. Buksan natin yung kanilang release kasi dyan yung ating viewing, kaya sinasara ko yan sa loob.
Yan, release natin. Pakawala natin sila. Habang ano, yun.
Kaya nagpalipad tayo dyan ng mga ibon natin. Isa-isa lalabas yan. Pag lumabas sa isa dyan, dire-diretso na yan. Kaya lang, meron mga YB tayong binabantayan dyan. At baka biglang lumabas din. Eh, doon lang dapat sila sa viewing. Kaya ginagawa natin every other day. So ayan, sinisilip ko dyan yung isang YB. Baka biglang lumabas. Yan. Baka biglang lumabas, hinanap ko yung aking pangsundot. Sundot kalawit. Yan. Kinakalampag natin yan para maging alerto sila at lumabas din sila. Ganyan kasi yung karamihan ginagawa sa crates para magising sila. Yung YB na yun, hindi ko pinakawalan yun kasi bago pa lang yun. 1 month old pa lang yun. Kalalagay lang natin dyan sa mga kulungan ng mga YB. Yan, sinusundot natin sila para maglabasan yung iba. Yan, iniingatan ko kasi yung YB. May tatlong YB dyan na baka biglang lumipad. So, loop play lang sila ngayon. Then, pagtapos niyan, saka natin sila bibigyan ng pagkain. Yan, meron pa mga nasa loob dyan. Mga ilan-ilan yung mga nag-aasawa na. Mga pang-norte rin natin yun. Yan, isa na lang yung sinusundot ko dyan eh. Hindi ko pa hindi pa lumalabas. Yan yung YB ni Dennis Legaspi. Napakahirap palabasin. Yun, okay na, nakalabas na siya. So sinilip ko, baka yung YB lumabas. So sarado na natin yan. At silipin natin yung mga YB natin.
Yan, so mga katoyo, pinakawala tayo ng mga YB natin.
Wala tayo kasi hindi sila napapakawalan. Busy tayo sa trabaho. So, tara, silipin natin sila. So, hindi ko makita ang ating kalapate kung nasaan. So, ayun, kalat-kalat. Ay, ito yung mga iba. Yung iba wala pa. Hindi natin alam kung nasan. Ito, kila Jan Jan itong lumilipad na to. Yung ibon natin ang hindi ko makita kung nasaan. Ayan, nakita ko na sila. Layo. Ayan, ang lalayo. Tao na. Grabe taas. Yan. So guys, thank you very much. Salamat sa panood. Naglo-loop play na tayo ngayon para ma-exercise sila. So, Toyong TV, huwag niyo kalimutan. Shout out sa ARPC. Thank you very much.